Ayan. Welcome to my vlog. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, ipakita ko lang po sa inyo, i-flex ko lang sa inyo yung aming loob ng bahay, mga amiga. Pinasok na ng tubig baha. Ayan, nagkalat. Pasensya na po, nagkalat po yung aking mga gamit kasi ayan oh, pinaghuhugasan ko yan. Ayan. Ayan, hanggang sa CR po ang tubig. Ano ang tubig dito sa ano sa ayan oh, mga amiga. Ayan, nakabuta yung aking manugang hanggang dyan oh. Ayan. <clears throat> Dito rin po sa loob nila yung sa aking anak. Ayan. Nakataas po yung mga gamit nila kasi gabi alauna po umano pumasok yung tubig dito. Ayan mga amiga, nakataas yung mga gamit nila oh. Yan oh. Nakataas, nakapatong ng mga ng upuan. Ayan. Ayan po mga amiga. Ayan. Ayan yung cabinet, inabot na hanggang dalawang ano oh, sa drawer. Ayan. Inalis na lang nila yung ano, yung dalawang drawer inalis na lang kasi ang laman niyan ano, yung damit ng aking apo. Ayan. Ayan dito nakalagay yun. Ayan. Ito po. Kagabi pa lang pumanik na sila mga amiga. Umakyat sila doon na natulog sa taas namin. Ayan, mga ano nila, nakataas na. Ayan. Nung sa pinto pa lang yung tubig, inano na nila, nagligpit na po sila kaya wala naman pong nabasa. Wala naman pong naano kasi talagang inabangan nila mga amiga. Ayan hanggang sa labas oh. Ayan. Ayan po. Nung dito pa lang ang tubig sa may ano, sa may pinto, nagligpit na sila oh. Nag-ano na sila kagabi. Nagtaas-taas na ng mga gamit unti-unti kasi yung mga sapatos naman dito nakalagay. Eh, dito na talaga nakalagay po yung tinaas na yan. Yan. Yan, naglagay na ako ng tubig sa drum. Ayan. Ayan, may ano yung mga anak ko ng lamisa kasi wala kaming patungan ng mga gamit dito kasi lahat nakapatong na yung dryer, tapos yung washing, yan.
Magluto ka, tigilan mo yan. Tigilan mo yan, kalokohan. Magluto ka.
Ayan yung aking mga anak may dalang pagkain. Ayan, kahit pa paano may ano. Ayan ang ano, ayan ang aming ano. Ayan po.
Tigilan mo yan, huwag yung pera. Hindi kasama yan sa pagluluto. Pera yan eh.
<laughs> Ayan po, maghuhugas na dito sa lababo yung aking manugang. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. Ayan, ang aming ano bahay, pinasok na ng tubig baha.
Franz, sino ba si Franz?
Ayan, maingay yung aking mga anak.
Itlog to ah. Ingatan mo. Sabi mo itlog yan.